Guys, magandang buhay. Have a blessed Sunday sa ating lahat. So wala tayong magawa guys. Nandito po tayo ngayon naka standby dito sa hagdanan. So nakita nyo naman to guys ang previous kong vlog, itong hagdanan na ito. Before, naka, naka-vlog na tayo dito. Wala lang kasi akong uh, masyadong mai-upload na yun na video, kaya nga nandito po tayo sa main entrance. Kumusta po ang inyong Sunday? Sana nandyan kayo sa mabuting kalagayan. May ano pala dito na paparating, no? May <laughs> nakasalubong akong ano, Lebanese. Kaya good morning.
Thank you.
Quest? May nakasalubong pala ako guys na Lebanese, kaya nga hindi tayo nagsalita kanina. Lumabas tayo doon sa main entrance. Sa main uh, building, lumabas tayo doon. Francis P na? Francis?
Francis, uh,
Tani side? Ah. Akyat muna ako sa taas guys, kunin ko ang sombrero ko. Kunin ko lang ang sombrero ko kasi uh, wala tayong sombrero, mainit sa labas. Dito sa permanent kong room. Akyat muna tayo. Tari, Quest?
Live, ha?
Aywa, mapi live, hada video bas. Anto syukul hina?
Aywa.
Mapi hina?
Mapi.
Kalas? Dito muna ako guys. Ilawin muna natin tong room na ito.
So nandito na ako guys. Bye-bye na. Kunin ko lang aking sombrero. Kasi um, mainit sa labas pag hindi tayo magsombrero. Iba ang iba ang ano ng init pag hindi po kayo magsombrero dito guys. Napakainit. So ito talaga ang area ko dito lagi every morning. Sobrang si silaw, masilaw guys. Bye-bye na guys, no? Bye-bye.